I was writing something in my journal last night, and this is what I realized. Kung gusto mo na maging healthy ang relationship mo sa ibang tao, may tatlong bagay na meron ka sa buhay mo. Because, really, kapag ako hindi healthy, lahat ng karelasyon ko, hindi healthy yan. If I am not healthy, all my relationships will not be healthy. So tip yan sa mga pros at mga students na pwede nang ma-in love. Pumili kayo ng healthy partner. Healthy not in terms of physical, but healthy in terms of maturity and spirituality. Bakit? Yung sinasabi ng mga tao, you complete me. It's not true. Ang sinasabi ng mga tao, kalokohan yun, na nasa iyo na ang lahat, na hinahanap-hanap ko. Parang ako mataray, ikaw mapahinuhod. Talagang kumpleto tayong dalawa. It's not true. Ang isang taong nagmamahal, buo yan. Dahil buo ako, kaya ko nang magbigay ng sobra sa akin. Pero kung kapos ako, kulang ako sa pansin, kulang ako sa pag-ibig, kulang ako sa atensyon, tapos nag-boyfriend ako, nakulang-kulang din, ay away yan. O meron akong boyfriend punong-puno, masayahin, maligaya, tapos nagka-girlfriend ng kulang-kulang, ay mauubos yun. Yun ang nangyayari, di ba? Nakapangasawa ka ng insecure, secured ka, secure ka, ay hindi yan pwede. Healthy ka, healthy siya. Maganda ang pananaw mo sa sarili mo, kilala mo ang iyong Panginoon, kaya naman okay kayong dalawa. Are there? Kaya pag hindi nakakapagpatawad, bumalik kayo sa number one. You have to receive Jesus and the forgiveness of our Lord Jesus Christ. I was writing something in my journal last night, and this is what I realized. Kung gusto mo na maging healthy ang relationship mo sa ibang tao, may tatlong bagay na meron ka sa buhay mo. Because, really, kapag ako hindi healthy, lahat ng karelasyon ko, hindi healthy yan. If I am not healthy, all my relationships will not be healthy. So tip yan sa mga pros at mga students na pwede nang ma-in love. Pumili kayo ng healthy partner. Healthy not in terms of physical, but healthy in terms of maturity and spirituality. Bakit? Yung sinasabi ng mga tao, you complete me. It's not true.
Ang sinasabi ng mga tao, kalokohan yun, na nasa iyo na ang lahat, na hinahanap-hanap ko. Parang ako mataray, ikaw mapahinuhod. Talagang kumpleto tayong dalawa. It's not true. Ang isang taong nagmamahal, buo yan. Dahil buo ako, kaya ko nang magbigay ng sobra sa akin. Pero kung kapos ako, kulang ako sa pansin, kulang ako sa pag-ibig, kulang ako sa atensyon, tapos nag-boyfriend ako, nakulang-kulang din, ay away yan. O meron akong boyfriend punong-puno, masayahin, maligaya, tapos nagka-girlfriend ng kulang-kulang, ay mauubos yun. Yun ang nangyayari, di ba? Nakapangasawa ka ng insecure, secured ka, secure ka, ay hindi yan pwede. Healthy ka, healthy siya. Maganda ang pananaw mo sa sarili mo, kilala mo ang iyong Panginoon, kaya naman okay kayong dalawa. Are there? Kaya pag hindi nakakapagpatawad, bumalik kayo sa number one. You have to receive Jesus and the forgiveness of our Lord Jesus Christ. I was writing something in my journal last night, and this is what I realized. Kung gusto mo na maging healthy ang relationship mo sa ibang tao, may tatlong bagay na meron ka sa buhay mo. Because, really, kapag ako hindi healthy, lahat ng karelasyon ko, hindi healthy yan. If I am not healthy, all my relationships will not be healthy. So tip yan sa mga pros at mga students na pwede nang ma-in love. Pumili kayo ng healthy partner. Healthy not in terms of physical, but healthy in terms of maturity and spirituality. Bakit? Yung sinasabi ng mga taong, you complete me. It's not true. Ang sinasabi ng mga tao, kalokohan yun, na nasa iyo na ang lahat, na hinahanap-hanap ko. Parang ako mataray, ikaw mapahinuhod. Talagang kumpleto tayong dalawa. It's not true. Ang isang taong nagmamahal, buo yan. Dahil buo ako, kaya ko nang magbigay ng sobra sa akin. Pero kung kapos ako, kulang ako sa pansin, kulang ako sa pag-ibig, kulang ako sa atensyon, tapos nag-boyfriend ako, nakulang-kulang din, ay away yan. O meron akong boyfriend punong-puno, masayahin, maligaya, tapos nagka-girlfriend ng kulang-kulang, ay mauubos yun. Yun ang nangyayari, di ba? Nakapangasawa ka ng insecure, secured ka, secure ka, ay hindi yan pwede. Healthy ka, healthy siya. Maganda ang pananaw mo sa sarili mo, kilala mo ang iyong Panginoon, kaya naman okay kayong dalawa.
Are there? Kaya pag hindi nakakapagpatawad, bumalik kayo sa number one. You have to receive Jesus and the forgiveness of our Lord Jesus Christ. I was writing something in my journal last night, and this is what I realized. Kung gusto mo na maging healthy ang relationship mo sa ibang tao, may tatlong bagay na meron ka sa buhay mo. Because, really, kapag ako hindi healthy, lahat ng karelasyon ko, hindi healthy yan. If I am not healthy, all my relationships will not be healthy. So tip yan sa mga pros at mga students na pwede nang ma-in love. Pumili kayo ng healthy partner. Healthy not in terms of physical, but healthy in terms of maturity and spirituality. Bakit? Yung sinasabi ng mga tao, you complete me. It's not true. Ang sinasabi ng mga tao, kalokohan yun, na nasa iyo na ang lahat, na hinahanap-hanap ko. Parang ako mataray, ikaw mapahinuhod. Talagang kumpleto tayong dalawa. It's not true. Ang isang taong nagmamahal, buo yan. Dahil buo ako, kaya ko nang magbigay ng sobra sa akin. Pero kung kapos ako, kulang ako sa pansin, kulang ako sa pag-ibig, kulang ako sa atensyon, tapos nag-boyfriend ako, nakulang-kulang din, ay away yan. O meron akong boyfriend punong-puno, masayahin, maligaya, tapos nagka-girlfriend ng kulang-kulang, ay mauubos yun. Yun ang nangyayari, di ba? Nakapangasawa ka ng insecure, secured ka, secure ka, ay hindi yan pwede. Healthy ka, healthy siya. Maganda ang pananaw mo sa sarili mo, kilala mo ang iyong Panginoon, kaya naman okay kayong dalawa. Are there? Kaya pag hindi nakakapagpatawad, bumalik kayo sa number one. You have to receive Jesus and the forgiveness of our Lord Jesus Christ.